Nasa linya na po ngayon para nga pag-usapan natin itong pinutakte ng mga netizens itong nakaraang linggo. At hanggang ngayon po ay itong mga nepo babies kung tawagin. Explain din po niya sa atin yung tinatawag na psychology of corruption. Maging yung napanood ko itong video niya eh, may binanggit siya, Lucifer Effect. Ano po ba yan? Dr. Ryan Portuguez, magandang umaga po.
Magandang umaga din sa inyong lahat. Pero psychologist ako, no? Hindi ako doktor.
Ayun pa. Ayun, psychologist.
<laughs>
Oo.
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 Hindi po.
Yeah.
Oh, sige po. Ano pong gusto niyo itawag namin sa inyo, Doc Rian? Rian na lang.
Kahit Rian na lang. Oo, Rian na lang.
Rian na lang. Ayan.
Opo.
Oo.
At
Rian na lang.
<chuckles>
sorry ha, pinahintay ka namin, Rian.
Ma'am Rian.
Pinahintay ka, sorry. Oo.
Oo.
Ay, no worries po. Ayan.
Sige po. Rian, ito pag-usapan natin ito bago ang lahat.
Okay, sige.
Kasi last week, nung usap-usapan yung tungkol sa mga nepo baby, si Manong Ted dito, pagpasok ko, ang tanong agad sa akin, bakit ba nepo baby ang tawag? Siguro yun muna ang explain natin. Yan din ang tanong ng mga magulang ko. Ano ba yung mga nepo-nepo baby na yan? Kayo na ang mag-explain, Rian. Ano nga ba itong nepo baby?
Yan, kasi pag sabing nepo, nanggaling yun sa word na nepotism. Ibig sabihin ito yung mga tao na nanggaling din o connected sa mga tao na may similar na career na na-build doon. O kaya naman halimbawa kung politician, di ba? Kilalang politician. So nepotism, may connection siya doon. So nepo, ayan.
Nepo baby.
Kaya tinatawag sa nepo babies kasi mga pwedeng anak, ayan. Oo, anak sila ng mga taong ayun, kilala o kaya connected doon sa mga tao na yun.
Oo.
Oo.
Oo, hindi lang to in politics, no? Like mapa-businessman, pag sinasabi nila nagbe-benefit ka doon sa yaman ng nanay or tatay mo, tinatawag ka na nepo baby ka.
Yeah. Oo.
Pero sige po, Rian, yung behavior of posting ng isang tao ng kanyang wealth or lifestyle na usong-uso na ngayon, ano?
Oo.
Posting online ng mga halimbawa, kung ano man yung mga bagay na meron ka, saan po ba galing o anong ugat nitong behavior na ito?
Well, kasi nakita naman natin na malaki ang pagpapahalaga ng mga tao sa social media, 'di ba? Na ano, malaki pagpapahalaga dun sa pagpapakita ng material possession, 'di ba? Kaya dahil nandun yung malaking pagpapahalaga at saka nakikita na okay, mas attractive tayong tingnan kapag nagpo-post tayo ng magagandang gamit natin o kaya mga bagay achievement kasi iba-iba tayong definition ng achievement natin eh. Pero yung mismong lipunan kasi natin, mataas yung nilalagay nilang halaga doon sa mga material na bagay, sikat ka, o kaya naman kung ano-ano pa. So, dahil gano'n yung pagpapahalaga doon, maraming mga tao tuloy na parang gusto din nila iparamdam na, oh, meron din ako niyan, di ba? So, sa totoo lang, wala naman ding masama kung tayo ay nagpo-post ng mga milestones natin sa buhay o kaya naman kung anong mayroon tayo. Kasi syempre, proud naman din talaga tayo, no? Kung titingnan. No? Pero syempre, mukhang iba-iba din kasi ng context yan kung bakit nagiging hindi rin ganun kaganda yung reaction ng mga taong bayan ngayon na may kinalaman doon sa tinatawag nga na nepo babies. Oo.
Sige, pag-usapan po natin yan ngayon kasi sabi mo nga parang because of social media kaya nauso itong mga posting, posting, posting ng kung ano-ano mga bagay na meron ka.
Mm.
Pero meron bang specific timeline kung kailan nagsimula to? Because nung nagsimula naman yung social media for connection with our loved ones, with our family, kayo ba pinag-aaralan nyo?
Oo.
Kailan ba nagsimula ito? Wag, not just specific for nepo babies, but for everyone.
For everyone, I think mga ano yan, eh, ma-observe natin, nung time na nagkaroon na ng ano, ng 'yan, yung Facebook platform, 'di ba? And makikita mo sa Instagram, yung simula nung, sabihin natin mga around 2000 something na din, di ko na ma-pinpoint, pero makikita mo yung pag-transition nun from something na ginagamit lang siya for social connection. Yan, nakikita natin na yon nagkakaroon na ng curation doon sa mismong mga contents na kailangan maayos yung damit, kailangan maayos yung mga pino-post natin o kaya yan, may mga nagpo-post na kung gaano sila ka-proud. 'Di ba dati makikita natin naiinis yung mga tao kapag nagpo-post ka ng picture na mo ng pagkain kasi naabutan ko yun, eh, naiinis, 'di ba parang sabi nila napaka-petty naman niyan nagpo-post ng mga pagkain tapos pinipicturan. Tapos eventually na-shape yung mga tao na, oo nga naman, walang masama sa pagpo-post ng mga pagkain. Hanggang sa mula dun sa pagkain mapapansin mo na nagpo-post na sila ng mga pwedeng kotse, pwedeng bahay. Dati-dati mapapansin mo na, ay nakakaasar kasi nagyayabang. Pero eventually nase-shape din yung mga tao na, oo nga naman, wala namang masama. Na nagpo-post din naman tayo ng mga bagay na pinaghirapan natin kasi pinaghirapan naman natin siya. So makikita natin na every time na nagkakaroon tayo ng mga ganong klaseng pagtanggap, nagkakaroon ng mga struggles, 'di ba? Kasi nagkakaroon ng conversation, nagkakaroon ng usapan na hindi naman talaga sa lahat ng bagay ay masama talagang mag-post nung mga bagay na mayroon tayo. Pero makikita mo yung transition na yun from pagkain, hine-hate natin yung mga ganong tao. Then eventually nag-change na din siya na, oo nga 'no, parang lahat tayo nakikisabay na na kailangan kino-curate na din halimbawa yung mga contents natin, yung mga pictures natin, yung mga videos natin, na dapat parang fino-flaunt siya. Oh, pero siyempre hindi naman yan nag-a-apply sa lahat ng mga tao 'no. Pero madalas kasi napapansin natin na mas madami yung likes or engagements, mga comments na maganda kapag nagpo-post tayo ng mga bagay na maganda, 'di ba? Yun yung tinatawag natin na status signaling, parang ganyan. So parang naiisip ng mga taong nagpo-post na yon na attractive ako sa mga potential na pwede kong friends or connection kapag pino-post ko yung mga bagay na mayroon ako. Kasi it also shows na mukha akong successful or it is equivalent dun sa pagiging ano nga 'no, successful na tao. Ayan. Kaya ayun, parang napapansin natin nag-change na din siya.
Oo. Tsaka, correct. Rian, ano, tama yun. Maging yung pagdami din ng mga social media influencers online kung saan parang naging inspiring story for other people na, uy, lo-look up ko yan, ganyan din yung gusto ko.
Mm.
Kaya rin siguro dumami yung flaunting, yung mga tao na nagfo-flaunt online. Pero just recently, halimbawa itong last week nga, pinutakti nga nitong mga netizens natin, itong mga kung tawagin ay nepo babies. Kung dati na-idolize, ngayon pina-public shame na.
At dire-diretso ito, wala tong tigil hanggang sa ngayon. Meron pa nga silang mga listahan na inilalabas. Yung ganitong behavior naman ng tao na noon, inspiring sa akin yung ganyang storya, pero after this flood control projects incident, public shaming na ang ginagawa. Anong explanation nito dito? Bukod pa syempre sa malalang korupsyon na meron na tayo ngayon.
Oo. Yeah, well, yung ganong klase ng ano, reaction naman ng mga tao ngayon, I think mako-consider natin siya as natural na response nila na hindi natin totally makokontrol. Oh, kasi nakita yung malinaw na connection ng mga sinasabi natin nepo babies dun sa flood control projects, kaya naging ganon yung kanilang response or ganon yung kanilang naging reaction sa mga ano na to, ng mga anak na to. Pero importante din kasi na ma-highlight natin na yung mga tao ay napapansin natin yung inis or yung galit nila dun sa mga anak dahil maaaring itong mga bata na to or yung di naman actually sila mga bata na, no, may nasa tamang edad naman na sila at di naman na sila babies. Pero itong mga ano na to, tinatawag natin nepo babies, sila kasi nasa social media. Kaya sila din yung nakakaramdam ng ganong klaseng pressure. O hindi katulad dun sa mga mas nakakatanda, no, na talagang totally involved doon. Hindi sila masyadong nararamdaman kasi hindi sila ganun ka-connected sa social media. So kaya kailangan din natin maging aware doon na baka kaya nakikita natin yung malaking backlash dito sa mga nepo babies na to kasi sila yung present sa social media. But it doesn't also mean na itong mga talagang involved sa ganong klaseng mga proyekto eh hindi naman din sila pinipressure. Kasi nakikita ko din sa mga post na nandun yung demand sa mga magulang o kaya sa talagang mga involved sa mga project na yon. So pero syempre, mas maganda sana sa mga netizens natin na i-highlight natin talaga kung sino talaga yung pinaka-involved din doon. But again, hindi natin mapipigilan kung gano'n yung nagiging response ng mga tao. Kasi oo nga naman, yung nangyaring mga insidente ay may kinalaman talaga doon sa taxes at saka sa involved talaga sa mga public ano talaga, no. Kumbaga may shared responsibility dapat talaga doon. Eh pakiramdam nila na pabayaan sila o kaya naloko.
Yung pag-call out ng mga tao ngayon online dito sa mga anak ng contractors, anak ng politiko for social accountability. Meron ba yung line na dapat hanggang dito lang tayo? O dahil yun lang yung tool na meron sila ngayon, talagang sige ituloy nyo hanggang sa merong mapanagot? Paano po ba yun?
Yeah, magandang tanong yan kasi yan din tinatanong kung ito ba ay form of bullying na ba. Siguro linawin natin kung ano ba definition kasi ng bullying. Pag sinabi kasi natin bullying, may tatlo yan na sangkap, no? Or parang masasabi natin na composition. Una dyan, meron tayong tinatawag na power imbalance, meaning hindi pantay yung kapangyarihan. Pag sinabing kapangyarihan, ito yung mismong influence o kaya naman resources, ganyan. So pangalawa, meron din syempre ditong tinatawag na intentional harm, meaning ginagawa mo to kasi gusto mong saktan yung isang tao. Pangatlo, nandito yung repetition ng harm, meaning paulit-ulit. Tinatawag nga siyang abuse na kasi uulit-ulitin niya to. Oo. So ngayon, tingnan natin yung ginagawa ba ng mga netizens ay tinatawag na bullying, no?
Pupwedeng yung iba nag-overstep dun sa ginagawa nila, pero kasi tingnan natin tatlong sangkap, bullying ba talaga siyang makukonsider? So una, tingnan natin yung tinatawag natin na repetition of harm. Ginagawa ba nila to paulit-ulit ever since bago yung mismong incident na yon? Kasi mula dun sa period of time na to, ngayon lang siya nangyayari, no? At yung intentional harm naman, masasabi natin kung intention ba nila talagang ginagawa ito, na sasaktan talaga nila yung mga tao na to, no? Most of the time, kung makikita natin yung mga message ay nagde-demand sila ng pressure at saka ng accountability dun sa mga pangyayari na yun. At nagkataon, tama ka nga, DJ Chacha, na ito lang yung available na resources din nila, accessible sa kanila, kaya ito lang din maaari yung ginagamit nila para magkaroon ng pressure. Pero yung intention talaga kung gusto nilang saktan yung isang tao, mahirap talaga siyang malaman, pero kung ano yung evidence na nakikita natin ngayon, which is nagde-demand ng accountability, yun yung content na nakikita natin, maaaring mukhang yun yung intention nila. Nagde-demand sila ng accountability. Pangatlo, yung power imbalance. Madalas sa power imbalance, yung mga gumagawa ng bullying ay yung mga bullies, di ba? Sila kasi yung may power, sila yung may resources, di ba? Sila yung mismong may kakayanan na gawin yon, no? Mula dito sa sitwasyon na to, masasabi ba natin na yung mga gumagawa or nagde-demand na accountability, sila ba talaga yung bully? Kasi kung mapapansin natin, mga taong bayan sila, sila yung nasa ilalim ng kapangyarihan. Wala silang ganong influence tulad ng mga tao na to at wala silang resources katulad ng mga nepo babies na to. No? So kung mapapansin natin, sino ba talaga ang biktima? Yung mga nagde-demand ng accountability ba o yung mga nepo babies ba? So kailangan maging malinaw yung tatlo na yon para masabi natin, bullying ba to o nagde-demand lang sila ng accountability? Kasi for sure, kung titignan natin yon, mukhang hindi naman siya nasa-satisfy dun sa bullying na yon, ano? Kasi dahil dun sa mga na-mention ko nga.
Rian, ito ba parang ano rin, magandang wake-up call for everyone? Kasi in the past years, sobrang ano eh, ang tindi online ng mga social media, hindi naman lahat, ng mga social media personalities na nakikita natin, flaunting their wealth, mapasa kung saan man galing yan, mapagaling man sa mga magulang nila o sariling hirap nila. At parang yun yung nagiging batayan na ng success ng mga kabataan na nabuhay dito sa online world. So ito ba wake-up call for everyone, especially sa mga talagang tutok online na it's about time na wag yung material na bagay ang tignan natin? Kasi ngayon, iba na nila tignan yung pagpo-post ng wealth online. Hindi na inspiring sa ngayon dahil dito nga sa recent na pangyayari na ito na kinokonekta dun sa mga flood control projects natin.
Oo. Yeah, dapat ito nga yung wake-up call sa lahat, no, ng may gumagamit ng social media, hindi lang sa mga personalities but sa ating lahat, no. Hindi dapat natin, kumbaga, ipinepedestal o kumbaga ina-idolize or tinitingnan na parang inspiring yung mga tao na merong ganong klaseng mga ano, no, possessions, no.
Or buhay.
Higit doon dapat sa mga possessions o mga material na meron sila, ano ba sila bilang tao? I think nakafocus dapat tayo dun sa pagbibigay halaga, 'di ba? Nung ano ba sila bilang tao, ano ba sila Sa labas nitong mga ginagawa din nila. So kung magfo-focus tayo dun sa mga bagay talaga, halimbawa na hina-highlight natin tulad nung, alam mo yung hindi kayang bilangin o kaya hindi naman talaga totally masusukat nung mismong nakikita natin sa social media, feeling ko magbabago din yung mismong definition natin ng success. Baka ito na yung pagkakataon na baguhin natin kung ano ba definition ng success. Ano ba talaga ang inspiring? Yung mga kwento ng mga tao na talaga nagbibigay ng lakas ng loob sa atin kasi na sumasalamin tayo doon sa mga kwento nila o doon sa mga tao na parang minsan hindi natin alam kung saan ba nanggagaling <laughs> yung mga meron sila, di ba? So parang yung feeling ko, pagkakataon to para i-define natin kung ano ba ibig sabihin ng pagiging successful. Feeling ko mas i-highlight natin yung personality development, yung growth, yung mismong kagandahang loob, yung Filipino values, no, na meron tayo. O kasi kung ganyan, wala tayong pressure na parang magpanggap. 'Di ba? Kasi common na common yung fake it till you make it eh. 'Di ba? Wala naman talaga sila noon, kaya ginagawa nila yung iba tuloy kung ano nang pinagagagawa para ma-shortcut nila yung success nila kasi ang definition nila ng success, kailangan mayaman ka. Marami pong definition ng success. Pumasa ka sa board exam, example yan na successful ka. Nagkaroon ka ng college degree sa edad na advanced na yung age mo, successful ka. 'Di ba?
At saka, oo.
Nagso-survive ka araw-araw, ginagawa mo yung makakaya mo, successful ka. So pagkakataon nito para ibahagi natin yung mga storya natin base sa kung ano yung pamantayan natin ng pagiging successful at hindi ito naka-exclusive lang sa kung ano yung yaman na meron ka.
Yes. Opo. Opo.
Lahat tayo merong kayang pwedeng i-share.
Well said. And yung pong, kumbaga, yung inspirational stories po, mga kapatid, ay hindi po lamang dahil sa mga
Mm.
Materyal na bagay.
yumayaman, opo, sa mga material na bagay. Alright, yung sabi nga po ninyo, yung araw-araw lang na ika nagsisipag para sa iyong pamilya at gumagalaw ng patas is a success story on its own.
Amen.
Very well said. Huling-huli na lang ito, Riyan.
Oh, sige, tuloy mo.
Oh, I'm sure you're familiar with what's happening in Jakarta in Indonesia now. Alam mo ba yon?
Di ko pa siya masyadong na-explore pero oo, meron daw ano nga, eh, kaguluhan nga daw sa mga estudyante, oo.
Oo. Oh, may riot, may gulo ngayon kasi naghimaksik ang mga taga roon dahil lang doon sa mga perks ha, ng kanilang kongresista, mga miyembro ng parlamento at korupsyon din at hirap ng buhay.
Oo. Oo.
Doon ay sila ay naghurumentado na ang mga taga doon sa Jakarta.
Oo.
Pero sa atin, tahimik pa rin.
Hmm.
Oo, hindi natin sinasabi na maghimaksik tayo dito ha, pero para bagang ang protesta natin eh pa-TikTok-TikTok na lang.
Oo.
Online, online na lang.
Alright, pa mga meme-meme na lang tayo ngayon.
Oo. Sapat na ba yun?
Oo.
Siyempre hindi sapat yun 'no. Kaya nga importante dito yung confrontational values natin 'no. Yung ibig sabihin ng confrontational values natin na connected dun sa kapwa natin. Kung meron tayong pakialam bilang Pilipino sa kapwa natin, kasama dito yung nakikisangkot tayo sa mga causes na nakakatulong para Mas umangat yung quality halimbawa tulad ng imprastruktura, kung saan ba nagagamit ng tama yung mga taxes natin. Ay kumbaga yung mga taong hindi naman naghuhuramentado ngayon.
Mm.
Halimbawa, nagrereklamo sila, nagde-demand sila ng accountability, hindi ibig sabihin na nagrerebelde sila <laughs> or talagang mareklamo sila.
Mm.
Itong mga bagay na 'to ay talagang nag-a-apply din sa atin bilang Pilipino.
Sige.
So sana suportahan natin at pinapakinggan natin yung mga kapwa natin kapag sinasabi nila na nasaan ba yung mismong, saan ba napupunta yung mga taxes natin, bakit may mga ganitong klase mga proyekto, ano 'tong mga ghost projects na 'to.
Okay. Mm. Mm.
Siguro tayo bilang mga Pilipino at gumagamit tayo ng social media, maganda na mas makisangkot tayo, no? Hindi natin sila pinapatahimik, but more of, oo nga no, dapat marunong tayong magtanong ng mga ganitong klaseng tanong kasi involved tayong lahat dito, kasangkot tayo dito.
Mm. Okay. Okay.
At kung meron tayong pakialam, ito yung pagkakataon ngayon na dapat iparamdam natin yung ganitong klaseng pressure. Kasi nakita natin, di ba, may pressure talaga yung social media.
Okay.
So, ayun, gamitin natin ng tama yung influence na meron tayo kahit gaano kalaki yung ating friends list or yung gaano kalaki man yung feeling natin na influence natin, lahat yan ay merong contribution para yung mga nasa taas, no, medyo mag-isip-isip sila at nararamdaman nila, ay, yung mga tao ngayon hindi na talaga pwedeng lokohin, hindi na sila po pwedeng, kumbaga daanin sa meme o kaya daanin sa mga pakulo lang kasi galit na sila.
Mm. Okay. Mm. Sige. Mm. Mm. Ah. Ah.
So kumbaga hindi naman sinasabi ko na talagang totally magalit talaga tayo, but more of kung nakikita natin nagkakaroon ng baha at may inequality, no, sa lahat ng
Sige. Hindi, wag mo pigilan. Totally magalit. There's nothing wrong kung magalit tayo, di ba?
Yeah. Eh, nakakagalit naman talaga eh.
Oo, di ba? Oo,
Oo,
Oo.
oh, gusto ko lang susugan yon.
paramdam nila, di ba? Walang masama sa ganyan.
O, sige. Oh, walang masama kung magalit po tayo.
So makisangkot tayo diyan.
Kasi karapatan natin magalit kasi nga sobra-sobra na ito.
Mm.
Hello? <laughs> Hindi ba? Hindi ba, Rian?
Yeah, 'di ba?
Okay, Rian, salamat na marami sa iyong panahon at sa uulitin. Thank you very much. Mabuhay ka. Salamat na marami. Si Ryan Portuguez, ano po, isa pong psychologist. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.